Maligayang Fiesta San Isidro Labrador. Sa dakilang araw ng patron, si San Isidro Labrador, tayo sama-samang nagpupugay at nagpapasalamat sa Diyos sa biyayang kanyang ipinagkaloob sa ating pamayanan sa pamamagitan ng halimbawa ni San Isidro. Isang simpleng magsasaka na may pusong mapagpakumbaba, masipag at makadiyos. Ipinalangin ko rin ang lahat ng mga kapatid sa pananampalataya, sa lahat ng parokya at sa ating chapel na nasakupan ni San Isidro Labrador, lalo na sina Bro G B, Sisters Cheryl, Liana, Flora, Lalaine, Lani, Melugene, Ria, at ang marami pang mga kasamang tapat na naglilingkod sa Panginoon. Naway sa pamamagitan ng panalangin ni San Isidro, pagkalooban kayo ng Diyos ng masaganang ani ng biyaya, hindi lamang sa panlabas na buhay, kundi lalo na sa buhay espiritual. Patuloy nawa kayong pagpalain ng wakas, pananampalataya at pagkakaisa sa paglingkod sa simbahan at sa kapwa. San Isidro Labrador, ipanalangin mo kami. Maligayang piyesta sa ating lahat.